So ayan mga kapatid, may bubuksan po tayong parcel galing Pangasinan pa to. Ayan, shout out nga po pala kay uh, Sir Wendell Ong. Ayan, sa inyong mag-asawa sir, uh, maraming salamat po. At uh, napakabait niyo pong kausap. Ayun, nandito na yung parcel nyo na pinadala. Ayan, ito po yung mga silver coins na patuloy nating nabibili. Ayan, papakita ko po sa inyo. Napakarami na po nating nabibilhan nito sa iba't ibang lugar. So kapag malayo po, mga kapatid, pwede nyong i-ship sa akin, okay? So ayan, pag nagkasundo tayo sa presyo, ayan, pwede nyong, pwede kong bayaran sa inyo. At uh, kayo na lang po magpapadala sa akin. Ayan. So mga ten centavos po ito. Ayan, papakita ko po sa inyo ng malapitan. Hmm. Ayan. O, ayan mga kapatid. ten centavos po na nineteen forty-five, nineteen forty-four. Ayan, below ang taon. So mga silver coins po ito, mga kapatid. Baka meron po kayo, maramihan po, pwede kong bilhin yan sa inyo. Okay? Ayun, napakarami. Ayan, napakarami po. Halos kulang isang kilo rin po ito, mga kapatid. Ayan. Ayan. Dami. At ito pong isa ay mga ten centavos. Ayan. Kung nakikita nyo, nineteen forty-five po. ten centavos. Ayan po, assorted po. ten centavos. Puro nineteen forty-five, nineteen forty-four. Pababa po yung year. Ayan, pwede kong bilhin yan sa inyo. Okay? So marami po tayong parcel na bubuksan at uh, syempre isi-share ko sa inyo lahat ng mga binibili natin. So ayan. So ito mga kapatid, yung mga tunay na binibili namin. Hindi po kami bumibili ng mga twenty pesos, sampung piso commemorative. Ayan. Pakarami po kasing kumakalat na ngayon na mga fake coin vlogger. Ayan mga kapatid. So nasisira po yung mga information, no, about dun sa mga tunay na bumibili at sa mga tunay na mga binibili po talaga ng mga lehitimong kolektor. Okay? So ayan. So kung meron kayo, ayan, agad-agad P M nyo ako mga kapatid. I-send nyo lang sa ating Facebook page, Barya Official P H two point zero. Ayan, nag-iisa lang po, one million followers na tayo mga kapatid. Kaya kung meron kayo, isend nyo agad yung litrato sa akin.